Hello and welcome sa katekyut. Sa video na to, sasagutin natin ang ilang mga tanong patungkol sa dakilang kapistahan ng Immaculate Conception. Una muna po, ang kapistahan ng Immaculate Conception ng December eight ay idineklara na pong national holiday. Ito ay bilang pagpaparangal na rin sa mahal na ina bilang the principal patroness ng Pilipinas. So, number one misconception. Birthday daw ni Mary. Mali po. Ang December eight ay ang kalinis-linisang paglilihi sa mahal na birhen ng kanyang inang si Santa Ana. Ang birthday po ni Mama Mary ay September eight, nine months pagkatapos ng December eight. Number two misconception. Birthday daw ni Jesus. Siyempre, alam na natin ang sagot. Ang birthday ni Jesus ay December twenty-five at ang paglilihi naman sa kanya ay March twenty-five, nine months after ulit. Next mis- misconception. Hindi na daw kailangan ni Mary ng tagapagligtas. Mali po. Si Maria ay nangangailangan din ng tagapagligtas. Sinabi niya yun mismo sa kanyang Magnificat. Ayon na nga rin kay Blessed John Duns Scotus, by the virtue of the merits of the crucifixion of Jesus, si Maria ay iniligtas na ng Diyos prior pa sa crucifixion ni Jesus. At ito nga ay ang paglilihi sa kanya ng walang bahid dungis ng kasalanan. Alam niyo po ba na ang argumentong ito ni Blessed John Duns Scotus ang isa sa ginamit ni Pope Pius the Ninth na ang nang ideklara niya ang dogma ng Immaculate Conception noong December eight, eighteen fifty-four sa kanyang encyclical na Ineffabilis Deus. Dahil Marian Feast bukas, pwede bang magsuot ng color blue ang mga pari? Kasi Marian or liturgical color naman? Ang sagot po, actually, ang liturgical color na inaalaw ng simbahan bukas na isuot ay ang tinatawag nating cerulean blue. Ito yung heavenly blue at ito yung tinatawag na biblical blue. Alam niyo po ba, sa wikang Hebreo, ito ay tinatawag na tekelet. At forty-nine times po itong mababasa sa Biblia. Pero hindi talaga alam kung ano yung eksaktong color ng blue. Ano bang shade siya? Darker ba? Bluer?
What you don't know is that that sweater is not just blue, it's not turquoise, it's not lapis, it's actually cerulean. And you're also blithely unaware of the fact that in two thousand two, Oscar de la Renta did a collection of cerulean gowns. And then I think it was Yves Saint Laurent, wasn't it, who showed cerulean military jackets, I think.
So, eto rin po, yung isang misconception pa. Allowed ba? Alam niyo po ba na kapag Marian Feast, ang ina-allow po talaga ay either white, yellow, or yung gold color, or white na merong trimmings na color blue. Ang bukas po na ina-allow talaga o yung privilege na meron ang simbahan sa Pilipinas ay yung tinatawag na cerulean blue. Ito po ay nanggaling sa privilege o yung Spanish privilege or indult na pinayagan para sa mga Spanish dioceses or territories na, take note, nag-apply for the indult. Hindi po ibig sabihin na dahil under tayo ng Spain or naging territory ng Spain ay pwede na po agad magsuot ng cerulean blue bukas. Actually po, kailangan pa pong mag-apply. At dito po sa Pilipinas, nag-apply po yung provincial before ng indult, kaya pinayagan po ng Santo Papa noong nineteen oh seven. So, ang cerulean blue po ay inaalaw lamang tuwing feast, so bukas, December eighth, votive masses for the Immaculate Conception at tuwing octave ng Immaculate Conception. Hindi rin po ito inaalaw sa kahit na mga pinaka-special Marian feast katulad ng Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, kahit na yung Miraculous Medal, or kahit na nga Our Lady of Lourdes. So, yan po ang feast day natin bukas. At, tandaan po ha, ang December eighth ay Holy Day of Obligation. Ano po yung Holy Day of Obligation? Ito po yung araw na kahit hindi Sunday ay obligado po tayong magsimba dahil katumbas po nito ang pagsisimba natin ng Sunday. Tatlo lamang po ang Holidays of Obligation sa Pilipinas. December eighth, Immaculate Conception. December twenty-five, the Nativity of Our Lord. And January one, Solemnity of Mary, Mother of God. So sana po bukas, magsimba po tayo. Sana po may natutunan ulit tayo ngayon sa ating katekyut. Bye-bye!